Yung mga saging po, kawawa nga, oh, kaliliit pa naman. Mm. Buti ho kung malalaki na ayan, oh. Ah, ah. Yan, update po naman dito sa ating mga taniman po. Daming uwak, oh. Siguro yung mga na ano din itong mga uwak. Yan, oh. Yan, napakarami po ng uwak. Psst, ba, may tubig pa rin. Oh. Psst. Ah. Napakarami po ng uwak. Sa kamote kaya, ano nang nangyari sa ating kamote? Ito ho, yung ating kamote naman, oh. Hindi naman po ito na ano. Dito ka sa kabilang side. Ay, yung okra, lumapat din po pala, oh. Ayan po naman ipo-pull out na natin, kaya okay lang yan. Parang naapektaduhan din po, oh. Gusot ay. Oh. Yan, nagkalurat-lurat. Psst. Huy, diyan pa ka nagtatakbuhan. Psst. Oh. Nagkalurat-lurat din po yung ibang pananim natin, oh. Psst. Hiw. Mm. Parang nasaltik din po. Psst. Eh, eh, chuchu. Psst. May mga nadali din. Hayo. Kulit ah. Oh, ito po, oh. Medyo bumaba din po ay ang hangin. Tapos ari po naman yung sa ating okra, oh. Dami rin ang ano, oh. Yung kaya mani. Yan po yung mga mani natin, oh. Yan, oh. Lalaki na rin po, oh. Hindi po naman gaanong apektado basta yung mga baba sa lupa. Hindi po gaanong apektado. Naku, nakabag na nung ibang ano, oh. Kamote. Ito po naman ating kukuhain. Ari mga pananim na kamote. Kaya hindi pa rin natin po tanggalin. Mm. Mani.
Aring okra po naman, okay lang naman ito at kumbaga ito po ay ating iimisin na rin. Oh, yan. Dami natin po magiging pananim. Oh. Ah, ito po ang kawawa itong kay kuya. Oh. Diyos ko po naman patatawarin. Oh. Anihin pa po pa man din. Aba. Ay, anihin po, pinabagsak naman ng ano, oh, ng bagyo. Lawak pa naman. Diyos ko po, sana naman ari mabawi pa ang kapital. Oh, yan oh. Itong mga nakakover dito, hindi na gaano na ano. Oh. Ah, ah. Yan po, yan kay kuya ano na palay oh. Saka hanggan po ba natin? Pag itam po ng okra natin at palay ay yan magkaabay na dito. Tayo po naman may anhin pa rin doon, titingnan din po natin kung ano nangyari na. Ay, ari talagang oh. Diyos ko po, paano pa kaya? Ah, ah, ay talagang minsan no ay nakaka ano ay yung kumbaga kwintado na natin tapos ay ganyan pala yung mangyayari. Oh. Minsan ay hindi nga inaasahan. Oh. Tingnan po oh. Ah, ah. Ay naman pala lurot din ay oh. Luray-luray din po oh. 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 Walang ano, walang pinaligtas po. Anihin na rin naman na rin oh. Aba. Pinabagsak po lahat. Oh. Diyos ko po. Ah, pati mga saging po. Kawawa nga oh. Kaliliit pa naman. Mm. Buti ho kung malalaki na ayan oh. Ah, ah. Yung pa oh, ang liliit pa naman. Yan, ari po ang ganap sa atin. Oh.
Bagsak din yung mga okra po. Mm. Wala na. Ito po yung final ano na talaga. Final linis na ang ating gagawin diyan. Ito usili oh. Putol ga. Mm. Napakaanghang po nito. Ari, ari ang tunay na labuyo. Yung po bang maliliit. Mm. Tunay na labuyo. Napakaliliit. Bagsak po ang lahat. Ari mga bulaklak oh. Balak pa naman natin magtinda nito sa November one. Ano rin tayo kalamansi oh. Lambog din ang katawan po ng kalamansi oh. Pero matibay-tibay po naman ang kalamansi pala. Naayay oh. Matibay-tibay. Ay, Diyos ko po rin kay kuya oh. Ah, ah. Ay, halos maubos po ang bunga oh. Pinadapa po ng bagyo. Yan oh. Katanapan. Yan, diretso po tayo din sa akin oh. Ari po yung atin ay. Aba. Yun na naman, patatawarin ari oh. Ay, talaga po parang pinalansya oh. Chuchu! Psst. Ari po yung sa atin naman oh. Pinabagsak din ay kung pala tayo hindi rin ho nakapag-ani ka agad-agad ay oh. Mangyayari po sa atin ay ganyan lahat oh.
Ito pa naman ho yung tira natin pangkain natin. Ito. Yan. Isang pitak pa po yan. Mm. Medyo cover po dito sa mangga ay, sa malaking puno. Kaya hindi naman sadyang tumbang-tumba po. Oh. Baka po pagka uminit siguro bukas, harvest na natin to. Biglaan. Oh. Ay, natumba rin po. Yan, iba. Chuchu, shh, nagugulo. Uh. Ari po ang mga iniwang bakas, oh. Natumba na. Pwede na rin po naman. Yan po ang magiging ano, pangkain pa po natin ito eh. Yan. Yan ang tira natin. Dito po naman tayo sa kabila, oh. Ari ho nung unang araw ay hindi pa gaanong bumaliktad na ganyan, pero ngayon po ay oh, yari din. Pero mas malma po talaga yung naro sa kabila. Yan, medyo magpuputol din po tayo dito ng ilan. Ari papaya, ubos, oh. Ito ang hindi pa po tayo dito nakakatiba. Yan. Ang payat pa naman ng isa, oh. May bunga na kaya ito. Mm.
Ah. Wala, bawi kayo. Ate po medyo kakausapin din. Lalaki pa naman ang katawan niya. Oh. Dito pa po. Oh. Hala, bawi. Para tayo. Oh. Maaliwalas din po sa halaman yung gayaan. Oh. Mm. Na, sabay-sabay po tayong babawi po. Babangon. At talaga hulugmok. Mm. Ay, para po wala nang pag-asa yung garning bagsak na talaga. Ito po ang magkakapag-asa pa, itong maliliit na to. Ito. Ano kaya? Hmm. Para nakatagilid na siya eh. Ito po yung ating ano niya rin ganito. Para mas mabilis po ang pag-recover po ba. Kasi yung alos yung mga ibang puno. Ngalos. Talaga po napakabubot pa ay. Oh. Napakabubot pa. Mayroong lungkot sa iyong mga mata. Parang mayroon kang dinadala. Asahan mong mayroon kang kaibigan, laging tapat sa'yo. At kung kailangan mo ako sa oras na iyong pag-isa, pusong kay tamis, asahan mong ako ay babalik. Mayroong lungkot sa iyong mga mata, wari bang ika'y mayroong dinadala?
Saan mong mayroon kang kaibigan, laging tapat sa'yo, at kung kailangan mo ko sa sandaling bigo ng lahat, pusong kay tamis, saan mo ako'y babalik sa sandaling kailangan mo ko. Na nang dinadala. Yan po ating medyo nilinisan at nang umalwan-alwan po sa ating paningin. Oh. Yan, sadyahong ang Pinoy ay medyo masiyahin. Oh. Ay talaga namang minsan nga mapanood natin sa balita yung apaw na ng baha, umaano pa, mga naglalaro pa, nag oh, ay ganun po naman talaga. Tay siguro ugali na rin natin yung tayo ay wag gaanong malungkutin. Oh, yan. Tayo nga ay, oh. Kanta-kantahan lang natin iyan. Oh, at, yun din naman, oh. Yeah. Talagang sa tuwi na may mag-aasawa, ikaw ang alaala sa aking pag-isa, wala nang hahanapin pang iba. Kay sarap ng bagong kasal, walang hirap, marami ang sarap. At ngunit paglipas ng isang taon, wala nang ang sarap, puro hirap. Sarap! At sa tuwina ay may mag-aasawa, sa pangarap ay laging masaya. Ikaw ang alaala sa aking pag-isa, wala nang hahanapin pang iba. Sa pangarap kay sarap ng bagong kasal, maiinip pagkasama ang bianan. Kantay na. Ngunit paglipas ng isang taon, wala na ngang sarap, puro hirap.
Ang kumanta po na yung Tito Vic and Joey, ah, sina Vic Sotto. Wala po, ganito na lang din tayo. Kahit po tayo medyo nakakaramdam ng pagod. Yun lang din. Oh. Sa araw-araw natin ginawa. Basta po, tayo pray lang ng pray. Yun po, ingat po ang lahat. Happy pa rin po. Bye.